Ayan mga lodi. So bigyan ko lang lang kayo ng ano, bigyan ko lang kayo ng tip para hindi kayo magpapabalik-balik dun sa ano. So bigay-bigay lang ako ng mga idea ng mga ganito mga lods. So para at least is nalalaman din ng mga uh, kagalawan natin sa mga electrical mga lods. Kaya mga lods, dito tayo sa ano, sa ginagawa na uli natin. Bali ano to, bali last day na natin to. So baka half day na lang natin magawa ito mga lods. So ayan mga lodi. So yan na yung ano, yan na yung panel na dati. So yung switch na na doon, nilipat natin dito para lang wala na ganong ano dyan. So ito yung ano natin, ito yung panel natin ng tatlong aircon dito sa sa labas. Ah, dyan sa gilid na yan. So nandito yung unit na kasi split type ilalagay para dito sa breaker na to. So hindi na natin tinanggal yung breaker, sinabi natin yung diskarte natin na ganon. So yung wire na tinanggal natin doon, nilagay natin dyan, papunta doon sa panel. So nakakabit na yung panel. So wala siyang wala siyang breaker galing doon mga lods. So nakakarekta yan doon sa ano. Ang gagawin natin is rekta yan doon sa doon sa supply. So manggagaling ang power source, then pupunta sa main breaker dito sa panel na to. Ayan mga lodi. So pupunta yan doon sa main panel. Yan yung pinaka main panel. Ang power source is yung kulay blue, yung yung actuator na yon, yung handle niya. So yun yung pinaka main panel. Ngayon is hindi kasya yung wire ng main natin, number four A W G. Tsaka yung ginamit natin na number six. Galing doon sa labas papunta ron mga lods. So hindi siya kasya doon sa ano. Iba yung ano. Iba yung, yung terminal niya. Makita niyo yung terminal. So naka ano yan, naka screw type. Kaya magkaiwalay yung pinaghiwalay ko yung ano niyan, yung wire niyan. Hinati ko sa gitna. Ito yung malaki na to. Hinati ko sa gitna yung wire niyan, tsaka ko pinasok na magkabilang ganun. Parang fork, uh, parang fork lug siya. Naging fork lug. So, papalitan natin to kasi luma ito. Ito yung na dun sa ano, ito yung na dun sa main entrance, sixty. Then pinalitan natin yun ng one hundred. Itong ano natin na ilalagay natin dito, sixty lang to. So hindi na ubra dahil maliit nga yung ano, maliit yung, yung terminal niya. Then papalitan natin ng breaker. Hanap tayo ng sixty rin. Kung uh, kung ganito, kasi G ito mga lods, ito G na to, ano, bali ito yung compression type na na terminal. Ito is hindi, iba to, uh, screw type to. So yung compression terminal, mamaya papakita ko yung ano, bibili tayo nung ng breaker na compression terminal para kasi yung dalawang wire na number four at number six mga lods. So, kung hindi man kakasya yun, is gagawin natin, may spare pa naman kasi dito mga lods. Nasaan yung spare? Wala na palang spare mga lods. So, pwede natin pagsamahin yung dalawang uh, window type na breaker kung sakasakali. Kasi mababa lang yun, maliit lang yung maliit lang yun sa kwarto dito sa baba mga lods. So, dalawang kwarto yun. Baka zero point five horsepower lang ilagay doon. Pagsamahin na lang natin yung kung sakali. Uh, dalawang zero point five horsepower sa twenty amps breaker mga lods. Then, hanap kuha na lang tayo ng dalawang sixty. Ilagay natin dito. So, yung isa incoming. So, magiging load, magiging load hindi pala pwede. Dapat kung ilalagay natin yung dito yung, yung para dun sa isang panel, dapat ay kakarga siya dito sa main breaker. So, kailangan ay one hundred to mga lods. So, one hundred. Then, kung sakaling ilalagay natin yung isa is, gagawin natin to sixty. Then, sixty papunta dun sa panel dun sa kabila. Pero kung makakakita tayo ng compression type na sixty amps, para sa incoming tayo maglalagay, parehas sa incoming is walang problema sixty to. Dahil naka sa incoming yung supply ng panel na yon. So, nakita niyo yung difference nung sa incoming kukuha at sa load side kukuha mga lods. Kung sa load side tayo kukuha is kailangan karga ng main breaker nyo yung mga breakers na yan mga lods. So yun yung ano niya, dapat computed dun sa main breaker yan. Pero kung sa incoming kayo kukuha is pwedeng hindi siya karga dito sa breaker nitong panel na to, dito sa main breaker na to. So para magiging dalawang main yun mga lods, isang main dito, then isang main doon. So ganun na magiging klase. So dalawang dalawang klase yung pwede natin pagpilian na termination mga lods. Uh, magdidepende yun dun sa magiging materials. Katulad nga nito is puno na. So dito na tayo, hanap na lang tayo ng ano, compression type na circuit breaker. Para dalawang wire na ilagay natin doon. Dalawang main, isang main dito, then isang main doon. Then may load doon, may load dito mga lods. So sariling load niya to, sariling load niya yung mga lods. So yun yung diskarte kasi na iniisip ko. So ang ano na yan is yung availability ng materials mga lods. So ayun mga lods eh. So habang uh, bali ito, gagawin ko to, makapaglagay ng isang ilaw doon, then isang ilaw dito mga lods. So may ilaw dito mga luma ito. So ilalagay ko to. So ito is ano, uh, idadagdag natin dito para kasi Ano nagagawa ko dito? Ang panahon is kulimlim. Madilim mga lods. Madilim yung lugar na to. Kaya lalagyan natin ng ilaw. Para may ilaw din yung panel mga lods. Hindi kita yung ano. So ano nagagawa tayo, hindi natin kita yan. Noong panahon na kulimlim. So ayun mga lods, tuloy ko na lang muna yung gagawin natin dito. Then, uh, ito na lang naman ang gagawin, yung ilaw dyan. Then yung breaker na yan. Then okay na. Uh, halos half day lang natin gagawin yan. So gawin ko na muna ito mga lods. Kaya mga lodi, so natapos natin yung switch, yung switch. So ano to, mga mga mat uh, existing materials to mga lods. So mga lumang materials to na nandito sa church. So nilagay natin. Tsaka yung mga ilaw na yan. Ayan. So ayun yung ilaw. So kinabitan natin yung ilaw, dalawa. So magkaiwalay na ano yan, magkaiwalay na switch. Ito para dito. Then isa na yon is ito na to. Ayan mga lods. So yan yung i nilagay natin. So ang sabi ko nga is isang circuit itong outlet dito and ilaw. Kung magsano is ito is isang zone ito para dun sa ilaw and outlet. So isang circuit, then sa circuit yung lugar na yon, sa circuit yung sa labas. So kaya madali natin na kaya madali tayo nakakapag ano, nakakapag-install ng mga ano. So kasi kukunin na natin yon. Katulad nito yung switch. So kumuha lang tayo ng isang power dyan, nilagay natin yung power dito. Then yung load ng switch, yung return niya, yung load, isa doon, then isa doon. Neutral or line to ng ilaw is doon na tayo kumuha sa box. Ganon din dito sa isa na ito mga lods. Yung neutral or line to niyan is dyan na rin tayo kumuha. Kaya mas mabilis yung uh, installation pag ganyan naka-zoning ang... So itong mga ganitong, ang gamit ng ganito na mga zoning is depende dun sa depende dun sa mga paggagamitan nyo. Pwede yan sa bahay mga lods. So pwede nyo hatiin yung bahay ng tatlong tatlong circuit or apat na circuit mga lods. Depende yan dun sa ano nyo. So pwede nyo pagsamahan yung ilaw then yung outlet. Pero isang wire lang yung gagamitin nyo. Number twelve lang yung gagamitin nyo para dun sa ano, para dun sa breakers na gagamitin nyo na twenty amps. Ay mga lodi. So yun lang yung ano, yun yung style din na ginagawa ko pag uh, ganito katulad nga dito is hindi ito gamitin na ano, hindi ito gamitin na na lugar. Ito is a dwelling na church mga lods. So hindi siya ganun everyday is nagagamitin mga lods. Hindi. So may time lang na gagamitin to, may time na hindi. Kaya doon natin ginagamit yung ano, doon natin ginagamit din yung mga zoning na ganito. So diskarte lang naman yun yung mga lodi. Kung paano nyo didiskartehan yung circuit niyan and paano nyo ite-terminate yung mga wires according dun sa, sa code mga lods, na hindi kayo, hindi kayo magkakaroon ng problema dun sa mga ginagawa nyo mga lods. Ayun lang mga lodi. So patapos na tayo. Papalitan lang natin yung breaker na yun. Bumili na tayo ng breaker. So yung breaker na yan is screw type. So pwedeng lagyan ng ano yan, pwedeng gamitan ng lugs or yung paghihiwalay mo yung, yung wire para lang numipis mga lods. So yung paghihiwalay mo yung wire para lang numipis yung ano, yung, yung wire na yon, at may screw mo dun sa ano, dun sa screw type na plug-in na plug-in type breaker ng panel mo. Ganito yung mga lods yan. So yan yung ano, yun yung screw type na plug-in type breaker na screw type ang ano niya, ang termination ng incoming or load. Ayan mga lods. So makikita niyo yung ano niya, yung termination screw niya. So ano to? Pwedeng pwedeng ano to, pwedeng lugs. Pwede niyo ilagay yung lugs diyan, pwede niyo ilagay yung direkta na wire. So katulad nung katulad nung ginawa natin ay malaki yung wire mga lods. So pag malalaking wire, pag matataas na ampere, sixty ampere, uh, for sixty ampere, so malaki na yung wire na ginagamit doon. Then one hundred ampere, sixty ampere is wag na kayong gagamit ng ganitong screw type. Lug type ang tawag dito. So screw type na pwede nyong ilagay lang dito. Pero mas maganda kung naka, ano siya, kung nakalugs siya. Pag nakalag, tatanggalin nyo yan, then lalagay nyo yung lugs. Yun yung gamit ng mga ganito. So may mga ibang type ng breakers na ganito na plug-in or bolt-on na compression type mga lods. So pag mayroon kayong mga gagalawin na breakers na malalaki yung wire, is huwag kayong gagamit ng mga ganito mga lods. So compression type termination yung gamitin nyo, huwag itong screw type. So yung mga ganito is pang lug lang yung gagamitin yung mga ganito. So ginagamit natin, tinutusok lang natin dyan yung wire, then nilalagyan lang din natin ng palaman yun sa kabila na ito mga lods. Para pantay yung ano niya, pantay yung pag, pag in-screw natin is magiging pantay. So uh, merong compression type na terminal, yung ganito mga lods. Ito. So ito is plug-in din to, makita nyo plug-in din yan mga lods. So parehas plug-in to. Ayan, parehas plug-in, pero magkaiba sila ng termination screw dun sa uh, screw one niya. So isang compression type, then yung isa is screw type. So yung screw type, pwede nyo gamitan ng lugs or shoot nyo lang yung wire. Pag malaki kasi yung wire mga lods, hindi mahirap ilagay yung sa ganito. Maliban na lang kung lalagyan nyo ng lugs is ubra yun dito. Pero kung wala kayong lugs, yung ganito mga lods, compression type. So sa compression type, sa compression type is ganito mga lods. So ito yung ano niya, ito yung screw niya mga lods. So Makikita niyo yung ano, yung, yung terminal. Ayan mga lods, makikita niyo yung ano ng terminal, malaki. Malaki yung butas ng terminal. So, i-compress niyan hanggat iniigpitan niyo itong screw na to is magko-compress yan. So, kaya ang tawag is compression type na terminal, then screw type terminal para sa breakers mga lods. So, ayan mga lodi. So, bigyan ko lang lang kayo ng ano, bigyan ko lang kayo ng tip para hindi kayo magpapabalik-balik dun sa ano, magpapabalik-balik dun sa mga gagamitin nyo materials. Inuulit ko, sixty amperes pataas is malaki na yung wire. So, mahirap nang i-ano dito, lalo na kung may kasamaan kayong, may kasabay kayo na wire na ilalagay. Kung dalawa yung wire na, na ilalagay nyo. So, mas, mas okay yung compression type na terminal kesa sa, sa ganito mga lods. Yung ganito, inuulit ko, pwede nyo lagyan ng lugs. Mas okay kung may lugs yung ganito. Ito, pag walang lugs, compression type, mas okay ito mga lods. And pwedeng dalawang malaking wire is kasya dito mga lods. So katulad nung gagawin natin, katulad nung gagawin natin, dalawang wires yung ilalagay natin dun sa, sa breaker mga lods. So isang incoming natin ng power na galing, na galing sa poste, then yung isa is yung wire galing dito, papunta naman dun sa panel na yun mga lods. Kaya magiging dalawa yung wire natin, isang number four na wire, then isang number six na wire na papunta naman dun. So yun yung tinanggal natin doon sa labas nung nakaraan mga lods. So yun yung gamit ng mga ganitong compression type terminal, mga breakers mga lods. Ay mga lods eh. So bigay-bigay lang ako ng mga idea ng mga ganito mga lods. So para uh, at least is nalalaman din ng mga uh, kagalawan natin sa mga electrical mga lods. So sixty to sixty pataas, sixty to one hundred amps is compression type terminal yung maganda mga lods, na magandang gamitin. May mga bolt-on na ganito na screw din yung na dito mga lods, na compression type din. So basta pag matataas mga lods, compression type yung gamitin nyo kung wala kayong uh, crimper. Ayan mga lods. Pag mga ganito is may crimper, need nyo ng terminal lug, need nyo ng crimper. Or kung wala kayong crimper is talagang itutusok nyo lang dyan. So ganun lang yung nangyayari nun. Ayan mga lods, uh, breaker, pagkakaiba ng compression type and yung screw type terminal mga lods. Ayan. Ayan mga lods eh. So check na natin. So na-terminate natin, hindi ko na pinakita mga lods. So alam nyo naman kung paano na mag-terminate ng mga panel. So voltage tayo.
Ay mga lods, so wala pang power to, hindi ko pa na-on. Uh, napalitan na natin yung ano, napalitan na natin yung breaker. Nakalagay na yung dalawang feeder dyan. Isang feeder galing ng poste, then yung supply papunta ngayon dun sa kabilang panel. So incoming tayo lumagay para kahit patay ito is may supply dun sa ano, dun sa kabilang panel. So on na natin mga lods. So napalitan na natin yan. So may mga binago akong ano, orientation nung sa sa breaker natin. So meron tayong tig thirty, dalawang thirty dito para dun sa split type sa labas mga lods. Then meron tayong dalawang window type. Then yung existing na yung existing na ano na circuit dito sa sa church. Ayan mga lods, on na natin. Punta tayo sa ano sa breaker. Ah, sa ano sa main cutout sa labas. On natin yung breaker. Ayan mga lods, naka-on na yun. one hundred amps breaker, one hundred amps breaker nakalagay dyan. In-on natin yung main cutout natin. So dapat parehas may supply na incoming yung uh, breaker di, ah, yung panel dito. Then yung panel doon sa kabila. Dapat mayroon silang supply parehas. Kasi sa incoming tayo naka sa incoming tayo nakalagay mga lods. So kunin natin to ng power. Sa dito, sa dito. Hi mga lods. So may power tayo two hundred twenty-three. So kahit hindi pa naka-on yung sa main panel is may power tayo kasi sa incoming tayo naka naka-tap doon mga lods, sa incoming tayo. Makita nyo two twenty-three. So yan yung main. Ito ngayon yung magiging main ng tatlong thirty amps na breaker para doon sa tatlong split type unit. So punta tayo sa main mga lods. So hindi natin, hindi nyo sasabihin sub-panel to kasi yan is hindi yan naka-feed dito sa panel na to. So main panel pa rin yan mga lods. Main panel yan kasi yan is nasa incoming ng uh, main power supply natin. So dito tayo sa ano, sa panel na to. Check natin ang power mga lods. So ang power yan, two hundred twenty-two. So hindi pa tayo nag-go on. Nakita nyo, hindi pa mga naka-on yan. Pero may power na tayo sa kabilang panel. Then may power tayo dito sa panel na to. So on na natin. Ay mga lodi. So okay na. So naka-on na itong tatlo. Ito na ngayon yung para sa A C natin. Uh, A C natin na window type dalawa. Then A C natin na uh, split type dalawa. Ay mga lodi, okay na to. Uwi na tayo mga lods. Takpan na natin yung panel, then uwi na tayo.